A, E, I, E, O. Ano ba yun? Wala akong magawa. Oras ko na dito. Ay, nako. Nakakatamad naman. Ang gusto ko to ata. Ay, nako. Gusto ko ata to. I, O, I, I, O. Op, tigil lang ako. Pag napasagot mo ang tanong ko. Sino nagpauso dito ng gang? Mga F four lang ang nagpauso namin ng gang. Nasagot ko, papakawalan ng kaibigan ko? Oo, basta isang tanong lang. Okay, sige. Sabi mo yun eh. Ay, nako. Anong ginagawa? Hoy, anong ginagawa nyo? F four kayo. Gusto namin to. Ano bang kailangan mo? Kambal tayo? Sige. Sa isang kondisyon, papakawalan mo sila. Kung, ah, papakawalan mo sila o babarilin ko kayo. Isa, dalawa, tatlo. Ah, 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 ah. Grabe, sobrang sakit. Sige, tayo. Para mabaril kita ulit. Sige. Sige, tayo. Ano, gusto niyo ba? Patulan ko kayo. Patulan mo kung kaya mo. Oo nga, patul. Ah, ah. Ay, salamat. Niligtas mo ang buhay ko. Sa'yo ba ito, miss? Oh. Sa'yo ito, miss. Huwag mo na iwan mo na ata. Thank you. Hindi mo pala talaga ako nakikilala. Hindi. Sino ka ba? Ako naman. Hindi mo ako kilala. Ah, Wayne, ikaw pala yan. Kala ko patay ka na. Hindi naman, sigaw. Ah, natin na kita. Bye-bye. Hmm, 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 hmm.
Mm, mm. Papasok na ako. Ah, magkape ka muna. Kasi dyan yan sa tiyan mo eh. Kailangan ko makape. Four flowers for you.